Magandang umaga po sa inyo mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman po ang Jas Vlog at muli ay magsasama-sama na naman tayo sa isang topic na pag-uusapan natin sa umagang ito, na ito ay hinalaw din natin o kinuha din natin sa isang mapagkakatiwalaan na source ng mainstream media na wala na pong iba kundi ang Net25. At ito nga po yung ginawang pagdinig po sa TRICOM kanina. Pero bago tayo magpatuloy ay binabati ko po muna lahat po ng mga kababayan at mga mahal po nating taga-subaybay sa Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na po yung mga kababayan natin na patuloy po na tumatangkilik sa ating programa dyan po sa abroad, mga OFW, mga kababayan po natin na nandyan po sa iba't ibang panig ng daigdig. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ito nga po, yung ating pag-uusapan ay tungkol po dito sa nagpatawag ang TRICOM ng isa pang hearing tungkol po dito sa mga vloggers, social media influencers para pag-usapan at malaman kung sino po yung mga nagpapakalat ng fake news, maimbestigahan kung gaano katotoo, kung ano yung kanilang batayan, at kung ano-ano pa na mga pagdinig na kanilang ginawa. Hindi lamang sa mga vloggers, maging ang mga nagbabantay sa mga social media platforms katulad ng Meta at iba pa. At dito nga po ay napanood natin dito po sa ating pinagkakatiwalaan na mainstream media, ang Net25, yung mga ilang bahagi po ng kanilang pag-uusap at pagtalakay na rin ng mga host sa Net25, partikular sa Ganang Mamamayan, tungkol po dito sa mga nangyaring pagdinig sa TRICOM. At dito nga po ay meron tayong matututunan dito po sa pag-uusap ng Ka Jen at Ka Nelson kung papaano natin makikilala, kung papaano natin malalaman yung mga vloggers na dapat tangkilikin at kung sino naman ang mga hindi dapat tangkilikin. Ibig sabihin, kung sino ang dapat mong panoorin, kung sinong content creator ang dapat mong subaybayan, at kung sino po yung mga content creator naman, YouTuber, na hindi mo dapat subaybayan at hindi mo dapat isubscribe.
Okay? So, dito, panoorin niyo po itong video na ipapanood po namin sa inyo kasi dito marami po tayong matututunan, lalo na po dun sa mga kababayan natin na mahilig po na nanonood sa mga YouTube, Facebook, at kung ano-ano pang mga social media platforms, TikTok o kahit saan-saan pa. Dito po ay malalaman ninyo kung sino-sino po yung mga dapat po ninyong subaybayan at kung hindi, at kung sino-sino naman yung mga hindi nyo dapat tangkilikin. Panoorin natin ang video ito, pagkatapos ay bibigyan po natin ng reaksyon. Ito po yung video.
Andun din pala si Miss Vivian Velez, dumalo din pala eh.
Oo. Pati si Noli de Castro nagpunta.
Oh. Ah, si Kabayan ba nagpunta rin doon?
Oo.
Ayun. Ba't imbitado ba sila?
Parang ginawa sila mga resource person.
Resource person. Aba.
Nandun din ako eh. Kaya na late ako.
Ah, kaya ka na ano?
Oo.
Ayun pala naman. Eh, kamusta naman ang naging pagdinig? Mukhang sabi ni Kong Benny ABANTE, eh, dapat niya tulungan nyo kami para makabuo tayo ng mga regulasyon para ma-regulate po ang inyong hanay.
Mm. Yes. Ayun.
Makagawa kami ng kaukulang reglamento, mga batas.
Mm.
Paano ba natin i-regulate?
Mhm.
Sa totoo lang naman, aminin man natin o hindi, Nelson, meron din talagang pagmamalabis ang ilang mga vloggers.
Oo.
Ano ha?
Yes.
Sa kabuuan ha, kasi ang vloggers ngayon ay political vlogger at kung ano-ano, di ba?
Mm.
Eh, meron din talaga na mga hindi, masasabi natin hindi makatwirang mga pagbibigay ng pagpapahayag. Kasi nga, wala namang ahensya ng gobyerno na nagre-regulate o kaya naman ay alituntunin ano ba ang tamang asal, paano ba ang tamang paraan ng pagiging isang content creator, vloggers, at kung ano-ano pa nakakagaya nito, Nelson.
Ang kanilang isang ipinapanukala dyan ay magkaroon ng mga training. Ha?
Ayan.
Ite-training nila itong mga vlogger.
Sino magki-training?
Yung Presidential Communications Office.
Ah, ang PCO.
Oo. Para maiwasan daw ang fake news.
Oho.
Oo, okay naman yon. O, maganda yon. Kaya lang sa akin, Jen, kung ako naman ang magbibigay ng rekomendasyon, ang gagawin ko dito ay, ang i-educate ko dito ay yung mga kababayan natin.
Oo.
Yung audience, di ba?
Ah, okay.
Oo.
O yung mga nakikinig sa kanila, yung tumatangkilik.
Oo, yung mga tumatangkilik na dapat alam nila kung paano mamili ng tatangkilikin.
Oo, oo.
Ibig sabihin, kasi kaya naman Pinag-uusapan ng fake news na yan, eh pinaniniwalaan ng iba eh, di ba?
Ah, bagay, maihahalintulad mo sa produkto yun, ano?
Oo.
Parang isang produkto, kung walang bumibili, di...
Tinatangkilik eh. Yes.
Ngayon, kung may bumibili, kahit na panis ang tinitinda niya, di ba, eh, lalaganap yan.
Eh, tsaka maengganyo yung iba na gumawa din ng ganyan, di ba?
Yun na nga, oo.
Yung talaga sinasadya nila para magkaroon ng engagement.
Oho.
Sinasadya nilang imali ng kaunti para magkaroon ng pagtatalo, argumento, at sagutan dun sa post na yon.
Oho.
So, nagiging viral.
Kasi alam nila, ang totoo, Nelson, eh, yung mga nagbablog na yan, inaral din nila kung ano ang yung viewers nila, eh, no?
Mm. Yes. Mm.
At saka yung kanilang mga taga-subaybay, ano ang magpapakiliti sa kanilang isipan para yung kanilang content ay tangkilikin ng tao at kahit na hindi nila tagatangkilik, ano ba yung paraan para i-bait, ano?
Mm. Mm. Mhm.
Sabihin eh, magkaroon ng interactions doon sa kanilang channel o kanilang vlog.
Oo. Oo. Pero kung ang pag-uusapan ay fake news, Jen, ha?
Oh.
Parang ano yan eh, parang lason, di ba?
Oho. Oo nga.
Meron kang lason. Yung mga tao, nagtitinda ng lason.
Oo. Oo, oo.
Kung walang bibili niyan, kung walang iinom ng lason, walang mabibiktima ng, di ba?
Ay, walang, lalo ko alam mong laso naman eh. Di ba?
Oo, kaya ang maganda dyan, dapat ipaalam natin sa mga kababayan natin, papaano mo malalaman kung yung nagpo-post o yung nagsasalita ay hindi na mali na yung sinasabi o hindi totoo, di ba?
Iyon. Pero hindi pala, ang hinahanap ko, dumating ba si Panyong?
Hindi.
Ah, wala ba?
Hindi po, saan ka naman nakakita ng dun mismo sa video niya, tinatakpan na niya yung mukha niya, ayaw niyang magpakilala, pupunta pa doon, di ba?
Oo nga, no. Nagmumukha lang kunyari matapang sa kanyang salita, pero sa totoo, ah, ganun ba?
Oo. Hindi pupunta yan. Siyempre naman, eh, unang-una, hindi nga totoong pangalan yung gamit niya, di ba?
Oo. Ah, bagay, alias niya yun ata, screen name niya eh, no?
Oo. Tapos ayaw niyang ipakita yung sarili niya mukha.
Oo.
Eh, ano pa nga asahan mo na yan, eh, pupunta dyan at magpapakilala, ako po yun, ako po yun, di ba?
Oo. Eh, paano natin i-regulate halimbawa yung isang ganun ay content creator?
Ay, dapat yung mga ganyan, sabi mo nga,
Oo. Wala bang kamay ng batas na halimbawa eh?
<laughs> meron. May kamay na, yun gang dating presidente, nakuha ng kamay ng batas eh, di ba?
Ah, ganon? Ah, oo nga pala, oo nga, abay, oo.
At nadala, yung pa bang mga ganyan na kung seryoso ang gobyerno dyan, eh, madali lang naman mapapanagot ang lahat ng mga nagkakalat ng hindi totoo eh, di ba?
Ayun talaga. Oho. Ah.
Ang problema ay doon sa
May kung, meron ba, no? Mayroon bang kumwestiyon sa kanya? Kasi di ba pagka wala dyan, parang, ano nila, pinapadala ng sabpina. Hindi ko kasi napakinggan yung una.
pag walang,
Ang napakinggan ko lang bandang huli eh.
oo, ang sinusubpina yung mga hindi dumadalo.
Naka-idlip ako eh. Ay, nakailang.
So, alam, nakailang hindi ka nadalo, papadalan ka na ng subpina.
Oh. Ah, ganon.
Eh, ang problema, eh, siyempre, saan naman yung address na yan sa ipapadala yung subpina? Nasaan yung tao na yan, di ba?
Oho.
Yun ang mga hindi naman malinaw.
Ayun.
At doon sa mga nagbablog na talagang identified, wala tayong problema eh.
At kilala kasi natin, madaling ano yun, ano?
Madaling sabihan, madali mong
Oh.
Pwedeng kasuhan, di ba? Ang problema natin, yung mga nagpapakalat na wala namang identity. Usong-uso ngayon yan eh, ha?
Ah.
Yung kung tawagin ay faceless video.
Yun ang iba naman ay parang emoji lang, ano?
Oh, pseudo account, di ba?
Oho.
Eh, paano natin hahabulin yan? Kahit gaano pa kadaming seminar ang gawin natin at regulasyon, kung hindi rin mahahabol yung mga nagtatago,
Oo nga, no? Oho. Kung gaano man kahigpit na regulasyon ay patutupad natin yan.
oh, eh wala din, di ba? Meron pa ring magkakalat.
Ah, ganon.
So ang isang magandang gawin dito, eh dapat informed, educated yung mga tao para alam nila na ito, walang kwenta to.
Oho.
Ha?
Ah, sinasabi ito, lason ito. Diba?
Yes.
Makakapinsala ito sa isipan ko.
Oo.
Pag ito pinakinggan ko, wala akong mapapala dito.
Kaya,
Sa halip ay makasira pa ng isipan ko to.
oo, totoo yun. Unang-una dapat, Jen, sabihin natin, halimbawa, ako lang, sa akin lang, di ba?
Oo.
Ang dapat mong ituro sa mga nasa social media, yung audience, yung mga content,
Oo. Mga subscriber ba tawag dyan? O, yan, yung mga nanonood sa kanila, tumatangkilik sa kanila.
oo, yung mga kumukonsume, ha?
Ayan, oh. Halimbawa, parang din sa atin, yung mga nanonood sa atin, mga nakikinig.
Yung mga audience natin.
Oo.
Dapat, ang unang malaman mo ay ma-identify mo muna kung sino yan, di ba?
Ayun.
Kapag ka ang isang content creator ay walang tiyak na identity, ni walang profile picture na totoo, eh dapat yun ay mga red flag na kagad, di ba?
Oo. Oo.
Sabihin mo, oh yan, baka yan ay nagsasalita ngayon ng gusto mo.
Ah. Oo.
Pero sa susunod, baka kung ano-ano nang sabihin yan, mabibiktima ka na. Parang scammer. Ba, parang pinapadama ka lang na, o sige, ang ganda pa na dito.
Ayun. Oo.
Okay itong taong ito.
Mm-hmm.
Yung pala, wala kang kapansin, hindi mo napapansin.
Wala kang kapansin. Hindi mo napapansin, nalalason na pala isip mo.
Oo, bandang huli, iba na pala yung itinuturo.
Oo nga, no.
Mali na pala. Yan ang sinasabi natin.
At sa bandang huli, baka na-impluwensyahan ka na, tama ito, magaling ito.
Oo, yes.
Ah, ganun ba?
Influencer na, di ba?
Nako. Oo nga, no.
Oh, eh dapat doon maghinala ka na kaagad.
Oo.
Kaya ako, hindi ako basta-basta, di ba, may mga content creator na hindi mo naman kilala kung sino, bakit mo naman iso-subscribe, di ba?
Oo. Oo.
Tsaka halimbawa, nag-a-add friend, yun lang nag-a-add friend sa'yo na yung sarili niya ayaw ipakita eh.
Ayun na nga.
Eh de, bakit mo naman, oo.
Nakalock yung profile. Hindi mo maintindihan kung paano mo malalaman kung sino siya, no?
<laughs> Kaya nga, oh, eh, di ba?
Nauso na kasi nakalock ang profile, eh, no?
Kaya nga.
Oo.
O anong ibig sabihin nun? De, ayaw niyang magpakita, di ba? Hindi po pwede yung ganon.
Oo. Minsan nga ganun. Alam mo na, sabi niya, Jen, nainis na nainis kasi ako dito. Eh. Ayoko, halos hindi ko mapakinggan. Sabi ko, eh, ba't naman pinorward mo pa sa akin to? Gusto pa pati ako, mainis din ako dito.
<laughs> Kaya nga.
Di ba?
O kaya nga, halimbawa yon, yung isang vlogger na yon, na hindi mo gusto yung pinagsasasabi, bakit mo pa ipapasa sa iba, di ba?
Oo. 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 Ipinasa pa sa akin. Minsan, tatlo, apat, di ba?
Oo.
Pare-parehas ang content.
Oo.
Jen, napakinggan mo ba ito?
Hayaan mo na sila.
Nagingit-ngitan niya ang kalooban ko rito.
<laughs>
Sabi nga sa akin.
Sinagot ko, eh nagingit-ngit na pala kay Lobo. Bakit naman pinasa mo pati sa akin?
Para bang, oh, Jen, natikman mo na ba to? Ano yan? Lason to eh. Tinikman ko, sumakit tiyan ko. Tikman mo nga, parang ginaganon ka eh, di ba?
Oh,
Huwag nang ganon, di ba?
di mo lang masabi, pwede ba wag mo na i-forward sa akin yan?
<laughs> Kaya sa akin, pagka may mga nagpo-forward na gano'n na sinasabi nila, ganito, ganyan, ganito sinasabi, hindi ko na pinapanood.
Di ba? Oh. Oho. Yun.
Kasi kung ano naging damdamin nila, magiging damdamin ko din, pinahirapan ko lang yung sarili ko, di ba?
Oho. At baka sila nakontrol. Baka paano ako pag hindi ko nakontrol yung damdamin ko? <laughs> Baka ako pa na high blood, eh, no?
Kaya nga, kaya nga. Para, kasi kung magkakasundo tayo na, ay, ang mga ganyan, huwag na natin pansinin yan.
Oo. Oh. Yun na nga.
Titigil naman yun eh, di ba?
Oho.
Parang yan eh, batang iyak ng iyak na nasa sulok.
No.
Pagka tuwing may gusto, iiyak, eh bigay ka naman, tatahan, di ba?
Nako.
Eh basta masasanay, ah, ganun pala.
Oh, psychologically, ganun mangyayari, no?
Iyak lang ako, iyak. Oo. Kaya ang ginagawa nila, ay, ang daming views ko na. Yun palang maganda kapag ka nangiinis ako, ang daming nanonood, pinapasa-pasa pa.
Oo. Oho. Mhm.
Eh de, gawa-gawa na naman ng pang-inis yan, di ba?
Totoo.
Huwag mong pansinin. Naman nakita niya, 3 views. <laughs> Wala pumapansin. Titigil yan eh. Di ba? Titigil yan eh.
Hindi, ang iba naman kasi, makikita mo, ang binibait lagi, hello, tayo, no? Tayo, sa palatuntunan ito. Tapos ididikit yung organisasyon eh.
Ayun pa.
Yun ang, kasi alam na alam nila, kapag ka nabanggit yung pangalan na yon,
Kaya nga. Meron kayang may audience kagad.
may audience agad eh. Kaya ako sa kanila, wag ho tayo magpaloko sa ganun. Kung Jen Subarjaga, Jen Subarjaga lang, kaya Nelson at Lubao, Nelson Lubao lang, sabi naman, eh, wala akong pakialam dyan.
Oo. Oo.
Ang problema, ay susunod bigla yung organisasyon eh, no?
<laughs>
Kaya makukonsyos sila ngayon, ay, ba't gina, oh, di ba?
Kaya nga.
Oh.
Kaya nga dapat yun ang ano, eh, yan ang gawin natin. Ang una nating i-train, ha?
Oh.
Ang una na mga taga-subaybay ni, yung mga nagko-consume, yung consuming public.
Yung ating mga taga-subaybay. Oh. Meron nga ako nakita kanina, sabi niya, dalawang ugok na broadcaster ng Net25.
<laughs>
<laughs> Pinagtawanan si General Torre. <laughs> Yung kahapon.
Eh, gusto mo, i-guest namin si General Torre dito, di ba?
Yun na nga. Siya galit na galit.
Oo.
Samantala si General Torre, eh, wala namang problema.
Eh, wala nang problema sa amin yan eh, di ba?
Oo nga.
Ah, kilala natin yan eh, di ba?
Yun na nga. Ay, kinukongratulate nga natin sa kanya.
Ganyan lang talaga kami. Oo nga. Sabi ko nga, ang sinabi lang natin, abot tenga yung ngiti.
Oo.
Tapos pinakita sa video, eh, lagpas na nga ng tenga eh, di ba?
Oo. Oo. Talaga naman.
Lumabas na nga sa batok yung ngiti eh.
<laughs> Tuwan-tuwa nga eh.
<laughs> Oo.
Tapos yung vlogger naman, siya naman galit na galit.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, dalawang ugok na broadcaster ng Net25, pinagtawanan si ganito. Ang problema, pag dalawa ganon, dinugtong pa yung organisasyon eh.
Oo.
Kaya tuloy merong ibang, kapag sa ating mga taga-subaybay, pagka nakita niyo po yung clickbait nila, oo, kasi yung, kung kami lang ni Nelson, okay yun.
Eh, hayaan mo lang sila. Wag niyo nang pansinin yun, no? Oo.
Ang problema, idudugtong bigla.
Oo.
Kapag ka nakita niyo na po, alam niyo na yon, Kinukuha lang yung inyong atensyon.
Oo. Correct.
Pagka kinlik ninyo, pinanood ninyo, yun ang nabiktima kayo, kumita agad siya sa inyo.
E de, sila nanalo. Panalo siya. Na-biktima. Oo.
Kung pinagkakitaan ka na, sumakit pa ulo mo, sumakit ang dibdib mo.
Oo. <laughs> Baka ano, atake ka pa sa puso, di ba?
<laughs> Yun na nga.
Sa sobrang sama ng loob. Kaya ang kung ako sa inyo, dito na lang kayo lagi.
Oo. Iyon ang pinakamabuti.
Pag nakita nyo iba, eh, dalawang ugok, hindi, gwapo yan.
Oh.
Ano, paano naging ugok yung dalawa? <laughs>
<laughs> Inis na inis eh. Ay, nako. Anyway, eh sana lang ho talaga makabuo. Ano, ako ang problema ko kasi kung tukoy na, gaya na nasabi mo, tukoy natin, kilala natin. Di ba sa isang nagbablog, eh, alam mo kung sino yung tao. Ang malungkot yan, ang daming mga influencers, vloggers ngayon, na hindi mo alam kung ano mukha, ano address, di ba?
Yan.
Kapag ka may problema, hindi mo naman siya mapapanagot.
Yes.
Kasi hindi mo nga alam kung saan naroon eh.
Kung saan dapat, ang mga <laughs> regulasyon natin, doon muna magsimula, di ba?
Di ba? Oo. Oo.
Pag magbablog, dapat identify kung sino yan, di ba?
Ang problema, nasaan na ba yon?
Para may accountability.
Yung binabanggit kayo na, yung sabi ng Meta, saan ba?
Yan.
Teka lang ha. May binanggit
Oo.
So hanggang doon lang po yung video, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Mahaba po kasi yun, pero hanggang doon na lang, puputulin na natin doon kasi yung mga gusto naming i-tackle na topic ay nabanggit naman na. So una, pagka tayo ay pipili ng mga vlogger, mga influencer, YouTuber, kailangan may identity. Paano mo malalaman yung identity? Eh syempre, kita yung mukha. Okay? Sabi nga doon sa video, kapag may takip ang mukha at hindi pinalalabas ang mukha, eh magtaka ka na. Eh walang sasabihin yan na totoo. Kasi ang magsasabi ng totoo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, yung ipinapakita talaga yung kanyang sarili. Opo, ganun po talaga. Yung nagsasabi ng hindi fake news, lantad ang mukha at ipinapakita yan. Pati yung kanyang address, yung kanyang buong pagkatao ay hindi inililihim yan. So, makikilala natin kung sino yung tatangkilikin natin sa bidyong ito na ating napanood, mga kababayan at mga mahal po nating naming taga-subaybay. At dito nga, medyo tatamaan dito si ano eh, yung kilala kong vlogger na matapang kuno, na nakatakip lang yung mukha niya, gumagamit ng face mask na hindi naman na yata nilalabhan, yun at yun din ang ginagamit, punong-puno na ng germs, siguro yun. Kung ilang taon na yata, ilang buwan na yun na lang ang ginagamit, hindi nagpapalit ng face mask. Paano mo paniniwalaan ng isang tao na nagtatago sa face mask, sa likod ng face mask? Doon pa lang eh, doon pa lang. Kaya yung mga Mga nanonood po sa amin na pumupunta pa ron sa channel ni Mr. Panyong. <laughs> Mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay, wag na. Okay, kasi wala kayong makukuha doon na may kredibilidad na sasabihin. Kasi yung palang mukha niya ayaw niyang ipakita. Hindi nga pumupunta sa TRICOM eh. Ano ibig sabihin nun? Ayaw niyang magpunta sa TRICOM. Tulad nga ng sinabi ng Ka Nelson kanina, <laughs> eh kung yung mukha niya nga eh, ayaw niyang ipakita eh, magpapakita pa kaya yan sa TRICOM? Malabo po talaga yon. Malabo pa sa sabaw ng pusit. Opo, hindi talaga magpapakita yan. Matapang lang magsalita yan. Opo, eh yun yung mga dapat nating tignan. Yung mga kapatid namin ha, na nandyan, nanonood po sa amin. Huwag na kayo, <laughs> hayaan nyo na lang kami na <laughs> para makita namin yung mga <laughs> Opo, opo. Huwag nyo na siyang panonoorin. Sabi nga, doon sa napanood natin, pagka yung bata laging umiiyak, nakaupo sa sulok, binigyan mo ng binigyan, masasanay. Binigyan mo ng binigyan ng candy, masasanay. Pero hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang siya, kahit anong gawin niya, huwag mong panoorin, makita niya doon. O sabi nga doon eh, 3 views. <laughs> Titigil din yan, titigil din yan. Totoo po yung sinabi ng mga host natin sa Net25. So yun po ha, dapat nating tignan yon, yung criteria kung pipili po kayo ng tatangkilikin, susubaybayan ng mga vlogger, mga social media influencer, dapat yung kita, yung mukha, yung identity niya, lantad, kung sino siya, taga saan siya, doon pa lang makikita mo talaga. Pero yung nagtatago sa likod ng maskara o kaya AI, mga kung ano-anong ginagawa nila, anime, ay doon pa lang wag niyo nang tangkilikin. Kasi hindi magsasabi ng ano yan, wala kayong makukuha doon na mga tamang impormasyon. Ano po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Sana po yung mga napanood natin, hindi ko na po iisa-isahin kasi marami po yun eh. Sapat na yung napanood po natin. Ang sa amin lang, eh mabigyan namin ng diin kung sino yung dapat nating tangkilikin, kung sino yung dapat nating subaybayan na mga social media influencer. Hindi naman masama eh na mang-idol tayo, humanga tayo sa mga YouTuber, social media influencer, kung yung mga sinasabi nila ay kapupulutan natin ng aral, magagamit natin sa pang-araw-araw natin pamumuhay. Pero kung yung content niya wala nang ibang gawin, wala nang ibang laman yung content niya, kundi siraan yung mga tao, organisasyon, murahin, mura dito, mura doon, siraan dito, siraan doon, eh wala kayong makukuha dyan. Ay yung mga nanonood kay Mr. Labrador, <laughs> yung mga subscriber niya nanonood sa amin ngayon. Eh mag-isip kayo. Nanonood kayo, parang yung sinabi kanina doon sa video, eh nahuhulog kayo sa bitag. Sa una lang pinadadama kayo. Pero hindi nyo nalalaman, hindi nyo namamalayan, unti-unti na po kayong nalalason. Nalalason po yung inyong mga isipan at ang ini-inject po sa inyo ay mga maling impormasyon, maling mga turo. Naaakay na po kayo para ihulog sa isang napakalaking butas na hindi na kayo makakaahon. So mag-iingat po kayo sa mga sinusubaybayan po ninyong mga YouTuber, vlogger. Mag-iingat po sa pagpili ng mga tinatangkilik. So yun lamang po ang ating maibabahagi po sa umagang ito, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Muli po ay bumabati po kami sa inyo ng isang magandang umaga. Kung anumang oras po kayo datnan at mapanood nyo po ang bidyong ito, magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat, lalo na doon sa mga kababayan po namin na nandyan po sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga kapatid po namin na lagi pong tumatangkilik po sa amin, nagko-comment sa ating comment section, nagsasabi kung taga saan sila. Napakarami po niyan sa abroad. Hello po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat po sa inyong paggawa.